Sigurado akong hindi ninyo alam ito tungkol sa mga AI agents. Isipin ninyo ang isang computer program na kayang kumilos ng mag-isa. Nakakagawa ito ng mga desisyon at natututo mula sa mga karanasan nito. Ito, mga kaibigan, ay isang AI agent. Ang mga AI agents ay mga software program na mayroong antas ng kalayaan. Gumagawa sila ng mga gawain, ng mga layunin, at nakakalutas ng mga problema ng walang palaging interbensyon ng tao. Ang mga digital helpers na ito ay pinapagana ng artificial intelligence na nagpapahintulot sa kanila na mag-isip, matuto at umangkop. Mula sa mga virtual assistants hanggang sa mga self-driving cars, binabago ng mga AI agents ang ating buhay. Nakikita nila ang kanilang kapaligiran, gumagawa ng mga desisyon, at kumikilos ng mag-isa. Ang siklo na ito ng pagpansin, pagdedesisyon, at pagkilos ay nagbibigay daan sa kanila upang matuto at umangkop. Magsimula tayo sa mga pangunahing kaalaman. Isipin ang isang thermostat. Nararamdaman nito ang temperatura at binubuksan o pinapatay ang heater. Ito ay isang simpleng AI agent. Ang isa pang halimbawa ay ang spam filter sa iyong email. Sinusuri nito ang mga papasok na mensahe at sinasala ang mga hindi gustong email. Ang mga simpleng AI agents na ito ay gumagana batay sa mga naunang itinakdang mga panuntunan at algorithm. Mahusay sila sa pagsasagawa ng mga partikular na gawain sa loob ng itinakdang mga parametro. Bagamat hindi kasing sopistikado ng mga advanced na AI, ginagawa nilang automatiko ang mga pang-araw-araw na gawain at pinapasimple ang ating buhay. Ang mga maagang halimbawang ito ang nagbibigay daan para sa mas advanced na mga sistema. Habang lumalalim ang ating pag-aaral, makatagpo tayo ng mga sistemang natututo, umaangkop at nagpapakita ng pagkamalikhain. Ang mga pangunahing agents na ito ay mahalaga sa ebolusyon ng AI. Ngayon, isipin ang isang AI agent na kayang matuto. Naglalaro ito ng chess at pinapabuti ang diskarte nito sa bawat laro. Posible ito sa pamamagitan ng machine learning. Binibigyang kakayahan ng machine learning ang mga agents na matuto mula sa data ng walang tahasang programming. Sa pamamagitan ng pagsusuri ng malalaking halaga ng impormasyon, natutukoy nila ang mga pattern at gumagawa ng mga hula. Isipin ang isang recommendation system na natututo sa iyong mga kagustuhan at nagmumungkahi ng mga pelikula o produkto. Ang mga sopistikadong AI agents na ito ay umaangkop sa mga bagong sitwasyon at lumulutas ng mga nobelang problema. Ang kakayahang matuto at umangkop ang nagpapaiba sa kanila. Tinutugunan nila ang patuloy na komplikadong mga hamon sa iba't ibang larangan.
Ang mga AI agents ay dinisenyo na may mga partikular na gawain at layunin. Ang ilan ay task-oriented, tulad ng isang robot sa isang pabrika na nagsasagawa ng paulit-ulit na gawain. Ginagawa ng mga agents na ito na automatiko ang mga paulit-ulit na gawain na nagpapalaya sa mga manggagawa para sa mga malikhaing gawain. Ang ibang mga AI agents ay goal-oriented, tulad ng isang self-driving car na naglalayong ihatid ka mula sa point A patungo sa point B ng ligtas. Ang mga agents na ito ay gumagana ng may mas mataas na antas ng kalayaan. Gumagawa sila ng mga desisyon at kumikilos na naayon sa kanilang mga layunin. Patuloy nilang sinusubaybayan ang kanilang kapaligiran at umaangkop sa mga nagbabagong sitwasyon. Ino-optimize ng mga AI agents ang kanilang mga diskarte upang makamit ang pinakamahusay na posibleng resulta. Pinapasimple nila ang ating buhay sa pamamagitan ng paghawak sa mga komplikado at maraming aspeto na layunin. Mula sa mga simpleng gawain hanggang sa mga komplikadong layunin, pinapadali ng mga AI agents ang ating buhay. Ang kanilang kalayaan at kahusayan sa paggawa ng desisyon ay susi sa kanilang pagiging epektibo. Binabago ng mga AI agents ang iba't ibang industriya at aspeto ng ating buhay. Ang mga virtual assistants tulad nina Siri at Alexa ay tumutulong sa mga pang-araw-araw na gawain. Sa pangangalagang pangkalusugan, tinutulungan ng mga AI agents ang mga doktor sa pag-diagnose ng mga sakit at pagbuo ng mga plano sa paggamot. Ginagamit ng industriya ng pananalapi ang AI para sa pagtuklas ng pandaraya, pagtatasa ng peligro, at algorithmic trading. Sinusuri ng mga agents na ito ang mga trend ng merkado at gumagawa ng mga rekomendasyon sa pamumuhunan. Ang mga self-driving cars ay umaasa sa mga AI agents para sa pag-navigate at ligtas na pagpapatakbo. Malaki na ang epekto ng mga AI agents. Ang kinabukasan ng mga AI agents ay puno ng mga posibilidad. Maari nating asahan ang mas sopistikadong mga agents na humahawak sa mga komplikadong gawain. Ang isang kapana-panabik na lugar ay ang mga personalized na AI agents na natututo mula sa iyong pag-uugali at inaasahan ang iyong mga pangangailangan. Ang isa pang promising avenue ay ang mga collaborative AI agents na nagtutulungan upang makamit ang mga karaniwang layunin. Isipin ang mga pangkat ng mga AI agents na nagtutulungan kasama ang mga eksperto sa tao sa iba't ibang larangan. Habang nagiging mas integrado ang mga AI agents, babaguhin nila kung paano tayo magtrabaho, matuto, at makipag-ugnayan. Ang mga posibilidad ay tunay na walang hanggan. Ang kinabukasan ng mga AI agents ay maliwanag at puno ng potensyal.
Ang pag-usbong ng mga AI agents ay nagmamarka ng isang mahalagang sandali sa kasaysayan ng tao. Ang mga teknolohiyang ito ay mga kagamitang idinisenyo upang dagdagan at pahusayin ang ating buhay. Sa hinaharap, ang mga AI agents ay walang putol na isasama sa lipunan, lulutasin ang mga komplikadong problema, at automatikong gagawin ang mga gawain. Ang symphony ng katalinuhan na ito ay pinagsasama ang talino ng tao at artificial intelligence. Sa pamamagitan ng matalinong paggabay sa pag-unlad ng AI, maaari nating hubugin ang isang hinaharap kung saan binibigyang kapangyarihan tayo ng AI na maabot ang mga bagong taas. Gap 2S. Habang tayo ay nakatayo sa bingit ng bagong panahong ito, ang kinabukasan ng mga AI agents ay puno ng pangako at potensyal. Isipin ang isang mundo kung saan ang AI ay hindi lamang tumutulong, kundi nakikipagtulungan sa atin, nagtutulak ng inobasyon sa mga paraan na hindi natin kailanman pinangarap na posible. Mula sa mga tagumpay sa pangangalagang pangkalusugan hanggang sa pagpapanatili ng kapaligiran, ang mga AI agents ay mangunguna sa ating pinakamahalagang pagsulong. Kaya, yakapin natin ang paglalakbay na ito. Sama-sama tayong mag-explore, matuto, at lumago sa patuloy na nagbabagong larangan ng artificial intelligence. Naghihintay ang kinabukasan at puno ito ng walang katapusang mga pagkakataon. Local World's AI Hub, Learn and Earn.